Oh, gumagawa ka ng swimming pool. Pwede pala yun. Nakita akong sirena dito. May sirena, may sirena. Ganun pala maglangoy ang mga sirena, ano? Oh, nagkaroon na ng paa.
Eh!
Nakita akong sirena dito. May sirena, may sirena. Ganun pala maglangoy ang mga sirena, ano? Oh, nagkaroon na ng paa. Ang hirap naman dito. May sirena kasi dito sa dagat dito sa amin eh. Oh, ito yung dagat dito sa amin. <laughs> Ano ginagawa mo dyan eh? Ah, ano ang gagawin niyo dito sa mundo namin? Oh, nagpa-practice po siyang mag-ano. Ayun, ayun. Tumakdir na, tumakdir. <laughs> Sumanib na sa mundo ng mga tao. Ganito dapat magsampay kung ano dito sa ano, inaano sa bato para madaling matuyo. Oh, pati yung brief oh. Na, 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 na. Ay, naku talaga mga tao dito sa bundok. Ano? Hindi alam maglangoy. <coughs> Lang to? Bakit? Ay, good yung katutan? Alam mo naman, malaki ang puwet. Oh, tubig lang pala.
Sige ka ba, oh, di? Yang ako namin niya ako kanini kaya ako, ah.
Wala iman to. May namataang kuhol.
Kanya ka diyan.
Oh, slide, slide, slide. Walang slide kasi dito sa atin. Dito ka na mag-slide. <laughs> Ano yan? Ano yung bumukol sa ano? Center of origin. Yung pinakamalaking bato na bahay ng aming sirena.
The water's current is very, very, very heavy. I don't know. And that's it. There's a water source there and there, and that's it. Oh my goodness. Trivia for today. Alam niyo ba na ito ang kataynan dito sa amin na tinatawag ng mga charot? Tinatawag ng mga lokal na kataynan. Ito po ay tinatahi para sa necklace. Ayun. Necklace ng mga sinaunang tao. Ito po. Para po siyang palay na lumaki at nagkabunga ng ganito. Ano? Oh, oh, gumagawa ka ng swimming pool. Ganun pala yun. Yung palang gamit ng crocs na yan. Ang kapal-kapal para na ako matangkad. Kaya ako, no? Dito na ako. Oh, sige. Mission start. How many hours later?
Gumagawa ng pagtatampisawan! If you you will decide. Meron dyan pero napakalakas. Dire-diretso. Isang dampot, maraming klase ng bato. Kuno igo na ni banag to. Alan igo ni Atang. <laughs> Wala, igo na tayo banag mo. May akal mo dito. <laughs> Akal mo yung Madi good mo.
Paano ako?
Managa, igod.
Wala ko lang.
Kaigod sa. Man.
Baka di na kaman
Onin. Ma. Ay. Ay!